Affordable hotel ba ang hanap mo dito sa Davao? Dito sa Sarahtel. So bago kayo ipasyal doon, tingnan muna natin itong Halal Mubarak Grocery dito sa baba. Dito makakasigurado ka na fresh halal.
Assalamualaikum. Assalamualaikum, kumusta po? Medyo lang, i-promote lang na. Ayan, ano.
Dito sa Mubarak Fresh Food, pansin mo kompleto na sila lahat, one stop.
Ang fresh food dito. Fresh frozen. Halal. Inshallah, may mga Moro food dito. So, dito tayo sa lugar na puro mga Muslims. Dito sa Davao. Kasama natin si Ustad. Chinatown. Kaya pala. Ito, favorite ko.